Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay paano pakapalin ang numipis na kilay. Ang pangunahing dahilan ng pagnipis ng kilay ay yung sobrang pagbubunot o pag-threading or pag-wax noong bata pa tayo. Kaya nga ang panawagan ko sa mga beautician tsaka sa mga kabataan na huwag pong uubusin ang buhok sa ating kilay dahil baka hindi na ito bumalik. Ano po? Alam nyo ba na sa bawat pagbunot ng kilay o buhok, ano po, nagkakaroon ng damage doon sa hair follicles yan ng inyong buhok. At maaaring hindi na yan tumubo. Pero kung talagang naging manipis na ang ating kilay, meron naman po tayo mga solusyon para dyan. Ngayon, marami nang nabibili ng mga eyebrow pencil katulad nito. So, pwede mong iguhit sa gusto mong shape o arch ang iyong kilay. At meron ng mga 24 hours nito ha, hindi nabubura. At meron din namang mga eyebrow makeup katulad nito. Hindi po kamahalan at ito pwede nyong i-drawing ano, dun muna sa sides hanggang sa gitna. Meron din itong kasamang mga eyebrow gels or wax para laging nasa lugar yung buhok dun sa inyong kilay, ano po. At pag nakita nyo na parang may mga blank spaces dyan, pwede nyong doon ilagay yung mga natitirang hairs doon sa inyong kilay. At ang payo ko nga po, itago nyo na itong inyong mga tweezers. Kasi tuwing makikita nyo to, parang ang sarap-sarap magbunot ng kilay, ano po. Dapat once a month lang ang pagbubunot, ano po. Tsaka yung mga gilid-gilid lamang. Kasi kakabunot nyo, hindi nyo napansin, napanipis nyo na pala yung inyong kilay. So mahirap na itong patubuin at ibalik, ano po. At itanong nyo rin sa inyong dermatologist, pwede ba kayong gumamit ng minoxidil para kumapal ulit ang buhok sa inyong kilay, ano po. At syempre, naglagay na tayo ng eyebrow makeup, ano. Sa pagtanggal nito, huwag tayong gagamit ng mga towels kasi sa sobrang diin ng towel na ito ay pwedeng matanggal yung mga buhok. Ang pinapayo natin, kukuha tayo ng cotton buds. Yan. Tapos may mga nabibili, mura lang mga eye makeup remover, ano. Isasawsaw nyo doon at yun ang gagamitin nyo pangbura o pangtanggal ng inyong eyebrow makeup. Ito din kasi yung ginagamit nyo sa eyes nyo. So banayad lang ito, ano po. At isa pang dahilan ng pagkakaroon ng mga Pagkaubos ng buhok ano po sa kilay, ay yung pagkakaroon ng dandruff doon sa ating kilay. So, pwede kayong pumunta sa inyong dermatologist at bibigyan niya kayo ng mga mild steroids o kaya naman itong mga ketoconazole cream, mga antifungal creams ito para hindi na po magkaroon ng balakubak. Kasi pag nga makate, kakamutin natin, eh maaaring matanggal din yung mga hairs dyan. So sana po maging makapal na ulit ang ating kilay. Ano po? Kasi may mga solusyon naman dyan. Kasi yan ang uso ngayon. Salamat po.